Meron po tayong dinalaw ngayon na dalagitang maladyusa po ang kanyang kagandahan po, mga kalingap. At ikaw ay binigay sa akin ni Patrick Bayuna na kasamahan kong kontrabida. <laughs> Magkasama kasi kami kontrabida doon sa isang teleserye ng Rosel. So tignan nyo mga kalingap, pagmasdan niyo mabuti. Ang ganda niya talaga. Oh? Alam mo bang para kang Diyosa? <laughs> Oh, hindi ka maniwala?
Tsaka po sa pag-sponsor ng mga ano. Salamat. Thank you po.
Doon sa mga sponsor mo.
Opo.
Oo. Itong mga nakaraang araw, nung hindi pa ako bumalik, anong mga naiisip mo?
Ano po? Kala ko po ano, hindi na po kayo ano, babalik.
Ha?
Kala ko po ano, wala na po.
Akala mo hindi na ako babalik. So nagulat ka ngayong araw na ito na nasa harapan mo na si Dr. Love. Hinahanap kita simula pa kahapon. Isipin mo yon. Kung
Lilipat na po sana ako na ano paaralan.
gusto mong lumipat
Lilipat na po sana ng
ng
ibang paaralan. Doon po sa tita ko at yun po na tutulungan daw po ako.
oh, saan daw yun? Saan daw yun?
Sa Tabaco po.
So lalayo ka.
Pero nagbalik man po kayo kaya <laughs> hindi na.
<laughs> Ay, sorry talaga, sorry.
Na po ako pala kila mama.
Ito.
Salamat.
Anong masasabi mo sa regalo mo?
Maraming salamat po sa
Oo, ginamit lang naman ako. Arjun, sunod nito, baka ito na ulit na ako sa'yo. Dahil ang susunod nito si Kalingap Rab na. At yun na yung kasunod katuparan ng lahat ng iyong mga pangarap. Kapag si Kalingap Rab na ang mo-vlog sa'yo.
first time ko po makatanggap talaga ng regalo. Ganito po. Salamat, salamat po sa mga nag-sponsor.
Naiyak ako. <laughs> Naiyak ako para sa kanya. Natuwa ako doon sa reaction niya. May mga taong naawa sa'yo. May mga taong naawa sa'yo. Kaya, niya, dahil ako naiyak sa'yo. At pinabigyan ka ng bisikleta. So, ipagpasalamat natin sa kanila yung mga kabaitan nila. Umpisa ng blessing mo ito. Siyempre, bigyan kita ng laman. Lagyan ko ng laman yung ano mo, yung bisikleta mo. Paggastos mo.
Kaya, salamat po.
Ha? Wala problema. <laughs> Ako ba naiyak? Grabe.
Malaking tulong po ito sa akin.
Oo. Magpakabait ka lang. At yun nga, sinabi kanina, baka ito na ang huling vlog natin. Dahil ang susunod niyan, baka si Kalingap Rab. Dahil doon kita ibigay kay Kalingap Rab. Isa na ng blessings para sa iyo.